Sulit yung ano ni Ninang? Ninang! Grabe Ninang, oh. Sulit yung ano ni Ninang. Mm.
I-ano mo na dito, pag nakakapatulog.
Ah.
Tapos ito,
Ah, tawagin mo na para ano.
medium.
Buksan mo nga yan. Pakita mo nga yung box na. Nakita ko parang iba yung pangalan. Ito, ito muna. Ralph Lauren. Tito Jun, Ralph Lauren lang naman. O, pakita natin para ano.
Guess what? Ano? Polo shirt?
Wala akong, wala akong idea. Basta pagpunta sa ano, ewan ko kung ano ba kaya ang oh.
Wait lang, isa.
Chase!
Ay.
Chase, come here!
Go to Lola.
That's what's...
Isa-isa po ba tayo?
Sige, buksan mo na yan.
Ah, hindi lang isa. <laughs>
Okay.
Okay.
Magustuhan mo kahit uh, ano lang.
Gora, oh.
Okay.
Kuha ka na ito, kasama na ito sa ano?
Mm. Mm. Minsan.
Color.
Mm. Meron. Pula naman. Paboritong kulay ng ating panganay.
Naalala ko yung unang damit doon sa ano, Bulacan.
Mm.
Oo.
Nasaan ba yung damit mo na yun? Yung dati mo suot nun sa Bulacan pa.
Yung nung nag, nag uh, ano kayo, nagpunta kayo kila, nung hinatid niyo sila M C ko, nilagay ko yung
Uh, alam ni tita.
Oo.
Uy, puti naman.
Hindi, wala akong palalagpasin. <laughs>
<laughs>
Mm.
Napaka-imposible, palagpasin ko lahat yun.
Grabe naman nun.
Ano pa ba mas sa ano sa suot? Bloke.
Uh, ang ganda.
Bango.
Mm.
Birthday na ni Meron pa ba?
Meron pa pala. Kala ko. <laughs>
Tsaka, ano, hindi yung sobrang fit na fit talaga kahit ako naman eh.
Ang ganda. Mm.
Uy, meron pa!
Ay.
Nakikita ko naman eh.
Straight na tayo ngayon.
Long sleeve, tita.
Oo.
Isa po sa mga nasuot kong regalo sa kanya na malaki, yung, yung, ayun!
Maroon. Nung nag-picture taken si Dave sa
Alam mo.
Sa, uh, ayun, alam.
تعرفين شنو ال application؟
si Dave sa
Sa, uh, ayun, alam. Nak yung ano, sobre pa, ano.
Buksan na yan! Buksan na yan!
Yan ay uh, dugot pawis ni tita yan. Pakita mo naman sa mga katekram.
May libro dyan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand and two hundred dollars.
Tita? <laughs> Yung isang malutong na malutong at mahigpit na hug kay tita.
Ito, ito pala, ano pala doon sa London? Hindi pwedeng i...
Yan ba?
Uh, yung uh, yung hug and kiss kay Tita Ethel.
Wallet.
Bigay na yan.
Grabe nung ano, yung ano ni Tita Ethel.
Basta dito sa batang to. Basta dito.
Mm.
Kanyang kabaitan.
Yung malutong na kiss. Mm. Mm.
Sarap!
Wala lang talaga akong masabi, no? Talagang